Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinimok ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. ang publiko na maging mapangmatyag at isumbong ang anumang uri ng pandaraya ngayong barangay at sangguniang kabataan election. Sa kanyang pagboto sa Barangay Highway Hills sa Mandaluyong City kanina, nanawagan si Abalos na iwasan ang pagbenta ng boto at ibang aktibidad ng pandaraya. Aniya, tungkulin ng bawat botante na siguruhing tahimik at malinis ang eleksyon. Ayon pa sa kalihim, kailangang isaalang-alang ng publiko ang mga iboboto nilang leader ng barangay ang susi sa maayos na pagbibigay ng serbisyo publiko sa kanilang komunidad sa susunod na 3 taon. Pinuri naman ni Abalos ang Philippine National Police, Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines at mga guro para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa buong election period. Samantala, sinabi ng National Capital Region Police Office na naging mapayapa ang eleksyon sa Metro Manila maliban sa napaulat na 4 na insidente ng vote buying at 3 kaso ng paglabag sa liquor ban. Nasa 300 persons deprived of liberty mula sa Manila City Jail ang nagawang makaboto sa ginanap na barangay at sangguniang kabataan elections ngayong araw, batay sa ulat ng Department of Interior and Local Government. Ayon kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., makasaysayan ang eleksyon ngayong taon dahil sa dami ng mga nakapagparehistrong PDL na botante. Nakaboto ang mga PDL mula sa Manila City Jail sa binuksang Special Polling Precinct sa loob ng pasilidad sa Santa Cruz, Maynila. Ayon kay Abalos, tinataguyod ng DILG at Bureau of Jail Management and Penology ang demokrasya at inclusivity sa pagboto. Dagdag pa niya, karapatan ng lahat na lumahok sa eleksyon sa ilalim ng saligang batas. Mahigit 31,000 preso o persons deprived of liberty ang binigyan ng pagkakataon na makaboto ngayong BSKE. Matatandaang noong Agosto ng nagdaang taon, inialis ng Korte Suprema ang restraining order sa resolusyon ng COMELEC na nagbibigay ng permiso sa mga preso na magparehistro bilang botante. Sinuportahan ng ilang senador ang plano ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na magsampa ng environmental charges laban sa bansang China sa harap ng isang pandaigdigang tribunal. Nag-ugat ang mungkahi ni Remulla sa naiulat na pagwasak ng mga barko ng China sa mga coral sa West Philippine Sea. Tiwala si Senador Jinggoy Estrada na pinag-aaralan ng Department of Justice ang kaso. Aniya, walang pumipigil sa Pilipinas na magsampa ng reklamo na batay sa mga pandaigdigang batas at kasunduan tulad ng UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea.
Giit pa niya, paglabag sa obligasyon sa ilalim ng UNCLOS ang pagwasak ng China sa kalikasan. Isusulong naman ni Senador Grace Poe na mapalakihan ang budget ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard para mapabuti ang pagbabantay sa mga likas yaman sa West Philippine Sea. Ani Remulla, inaasahang maisasampa ang reklamo laban sa China sa susunod na taon. Balita naman sa ibang bansa, nasa 59 na tauhan ng United Nations ang naiulat na napatay sa gitna ng patuloy na pagsalakay ng Israel sa Gaza simula noong ika-7 ng Oktubre. Kabilang sa mga nasawi ay kinilalang mga tauhan ng UN Relief and Works Agency o UNRWA, isang grupong nagpapaabot ng tulong sa mga refugees. Nagsagawa ang ahensya noong linggo ng memorial ceremony para sa mga tauhan nito na nasawi sa bakbakan sa Gaza. Binomba ng Israel ang Gaza kasunod ng pag-atake ng grupong militanteng Palestinian na Hamas na ikinamatay ng 1,400 tao. Ayon naman sa Health Ministry, umakyat sa mahigit 8,500 ang mga Palestinian na napatay sa pagsalakay ng Israel. Naging problema naman ng nasa 2 milyong residente sa Gaza ang kakulangan sa pagkain, tubig, panggatong at gamot na dulot ng panghaharang ng Israel. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 56 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.